Ganda gahapon guys. O ngayon ayan, nagpapakain tayo ng ating mga guppies. So ayan, kung nakikita nyo, dumami na uli sila kasi yung malalaki rito na African ano natin, albino full red. Sinama na natin rito kasi halos kasi laki na rin dito. Tapos ito, yung malalaki rito, ipinagsama ko na dito sa magkabila na to ng mga chops natin. Kaya ayan, kung titignan nyo, marami na sila. Ayan o. Tapos, marami tayong bago rito. Ayan na maliliit. Ah, mga praya nung nag, marami nag-drop dito eh. Sa magkabila na to, parehas may mga nag-drop na ano, mga guppies. Ayan, may mga buntis pa uli. Tapos meron pa dyan marami pag mga maliliit tayo na hindi pa nakukuha kasi nagtatago sa ano, atay na lang natin sila medyo lumaki-laki para mas madali nating mahuli. Ah, sarap na pakain tayo konti. Ayan, sisigla nila. So, ayan, pakain natin sila. Okay na yan. Kasi pagka ganito nag-uulan, hindi naman dapat sila pinakakain ng ano at medyo mahina yung panunaw nila. Ito nga pala, nagbawas na rin ako ng tubig. So, kaya kung nakikita nyo, yung tinaas ng tubig. So, ayan, ang dami na rin natin yan. Ah, lagyan natin. Ayan sila guys. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan. Ang dami niya mga ano natin niya, molly. Ayan, mostly mga puti, tsaka may batik dyan na ano. Ayan, may mga batik-batik na iba dyan. Ah, dito kasi yung kanilang mga parents. So, oh, lalat tayo rito.
So, budbura lang natin. Mostly, nandiyan kasi sila sa mga hides na gano'n eh. Ayan o, oh, kita nyo, meron kulay itim. So, hindi na masyado kita, nagre-reflect kasi. Ayan sila oh. So, ayan guys, ayos na yan. Pakain natin. Hindi naman natin sila kailangan bigyan ng maraming pagkain. So, sana nagustuhan nyo yung ating video sa ating mga mollies at saka sa mga alaga nating guppies. So, maraming salamat po sa panonood at happy fish keeping. God bless!